Yeah, yeah, yeah.
LizQuen update mga kaibigan, lilinawin lang natin ang kumakalat na issue na binabato ulit kay Liza Soberano. At tinatawag pa nila si Enrique Gil na kawawa, at siya na lang ang kumakapit sa relasyon ng dalawa. Anyway guys, ayon sa ating malapit na source, one hundred percent sure na ang LizQuen couple ay okay na okay, wala silang problema sa bawat isa. Sa trabaho man nila pareho, o sa relasyon nila, saad pa ng ating source, araw-araw daw ang tawagan at FaceTime ng dalawa, basta may free sila. Di daw nila hinahayaan ang isang araw na di nagkita, kahit magkalayo sila at L D R. It means, updated lagi sila sa isa't isa, sa bawat ginagawa at lakad nila pareho. LizQuen fans, salamat sa suporta, dasal, at di nyo pagbibitiw sa LizQuen couple. At sa pagtatanggol nyo sa kanila, kayo lang ang nagtatanggol sa kanila. Kasi sila pareho ay pinili ang privacy sa kanilang relasyon, pinili manahimik, at di pinapatulan mga haters at trolls. Go lang silang pareho sa buhay nila, at nagkakaintindihan, at nagsusuportahan. Kahit daw busy pareho ang LizQuen, they find a time para sa isa't isa. Samantala, sa latest I G post ni Liza Soberano, Moments from Last Night, in Mugler, H and M New York City. Di mawawala ang heart emoji reaction ng supportive at very understanding boyfriend na si Enrique Gil. Naka-back up lang si Ken sa likod ni Liza, at syempre, kung ano ang magiging career ni Ken soon, ay suportado din ni Hopi. Okay lang mawala ang LizQuen love team, basta in real life, LizQuen couple ay intact at going strong, saad pa ng LizQuen fans. Samantala, nakaka-proud talaga si Liza Soberano, very stunning ang beauty, kahit saan mo pa isabak, napakatyaga at masipag, pilit siyang di na down, pero patuloy na umaangat, at sa LizQuen fans, salamat po sa suporta guys, more updates pa sa susunod na videos.